Hi, good morning, Surigao. Ay, nagpanaghoy ang hangin diri, guys. Ay, nagtaghoy ang hangin. Maka-remember ako sa Super Typhoon Odette. Walay biyahe, mga sakyanang pangdagat. So, daghan na stranded karon sa mga kaislahan. Signal number 1 paghihapon sa Surigao del Norte, Siargao, sa Bucas Grande Island, of course, sa Dinagat Island. Walay klase, walay biyahe sa mga sakyanang pangdagat tungod sa extension sa Bagyong Kristine. Tropical cyclone wind signal paghihapon sa Surigao. Of course, way klase from kindergarten to senior high school sa mga public o private schools, di ba? Nanaghoy ang hangin, guys. Nanaghoy ang hangin. Lakas ng tama. Tanaw ng dagat, mura ra siya kung ano, linaw, pero ayan, nago ang ako mga barko. 4 metros ang bawd dito sa laod, guys. Mingaw ang kadalanan kay wala may klase.